Oh, mahigit na dalawang libo raw po ng mga motorista, ha? In three days, ha? Tatlong araw na implementation ng con- no contact apprehension policy. O, sige, narito, alamin natin ang detalye sa pamamagitan po ng ating kasangga, ang ating Abante reporter, Jazz Ignacio Camid.
Ray, nahuli ang kabuuang dalawang libo walong daan at animnapu't isang mga motorista sa ilalim ng No Contact Apprehension Policy. Ang datos ay naitala ng Metropolitan Manila Development Authority sa loob ng tatlong araw simula nitong Lunes sa Mayo twenty-six hanggang Miyerkules Mayo twenty-eight. Sa tala ng M M D A, nahuli ang one thousand one hundred twelve na mga motorista nito sa unang araw na ipatupad ng ahensya ang N C A P. Siyam na raan at limampu't dalawa naman ang nahuli sa ikalawang araw. <clears throat> Kahapon ang ikatlong araw ng pag-arangkada ng N C A P kung saan pitong daan at siyam na pito ang nahagip ng kanilang C C T V sa mga motoristang lumabag sa batas trapiko. Una nang sinabi ng M M D A na pwede namang umapila sa M M D A ang mga motorista kapag nakatanggap ito ng notice of violation sa online filing platform ng M M D A Traffic Edu- Education Division na matatagpuan sa kanilang opisyal na Facebook page. Ako, si Jess Ignacio ng Abante Radyo, itong balita mabilis mabangis, walang mintis.